Hello guys, it's me again, and I'm Marikit, and welcome to my channel. Ayan, sobrang busy ni Ya Susan today. Kay, oh my God, siya nagluto sa mga ulam uwan man. So di jud intawon ko makaadto sa gawas kay uwan.
Awan man na mo dumanin mo.
So mao to guys nga
Kaya na ay.
Ha?
Kaya na.
Tiyo din mo dang pansit pa niya.
Moro moro sa gidani nang narin.
Din. Na da pa man lagi. Ah.
Oh, ayaw ayaw ma. Kay ikaw sunod di atan. Sa imig bungal sa. Sarado na portahan diha.
Ah, da, ah daghan naman yan no.
Hmm. Kay
Ay guys, tingnan niyo yung ano guys, niluto naming pansit.
Init kayo.
Pansit.
ila ila magluto.
Special pansit bihon. Mm.
Kung pagluto ang kwan.
Sige.
Kanton. Eh,
Ah, marami na pala. Guys. Akala, akala ko kunti lang. Marami na pala. Mm.
eh, ano pag <laughs> ilang say?
Init.
Ito pa may duha ka kanto niya. Wala, wala na ni Marcos di ay.
Mao ta gidanang na rin.
Ata, nga to sa lamisa ay nabilin.
Ah.
<laughs> Hoy, adto ing nabidaan ko nimo ko.
To.
Alsa.
Naman si Odol dira.
Hoy, alsahare.
Ayaw di ay.
Alsahare.
Oh.
Alsahare. Kay manare.
Loy ang sali kay bugat loy. So yun guys, yung yung pansit bihon ang nauna. And paggabi na, oh my God, kaya pa ba?
Ala kay anong kani kuan at imig na pangalan. Gawa. Ha?
Di pa na na?
So, mao ni siya guys, karong panihapon.
Aw na.
Bye.
Mao na mo sud-an ang bihon. And meron nag-apritada din si Yaya ng manok.
Dire butang do. Kay sinang nare kay sa sa paglanan ana.
Oh, oh my God. Talisik gihapon eh. Pero gamay na lang guys no. So, mo nga ta kadiyot guys kay nawala mito may kuan na ang ulan mituwak na. Ang talisik na wala na siya. So nga ta sa unahan pero ngit-ngit naman pud no. Wow. Parang pabahay guys oh. Oh, di ba? Hi Bing! Ay si Bingkay, gabi na Bing. Bingkay! <laughs> Bingkay! Guys, si Bingkay guys, sinilong na siya. Kasi gabi na. So, kailangan niya, kailangan niyang isilong bago dumilim.
Oh my God. I say forever. Nakuha niyo bugas ga? Oh, nagpa-cute man mo.
Karon ay magkuha na ni karon.
Oh. <laughs> Ay! Naku, wa pa na kuha niyo? Nakuha na niyo five K?
Ba.
So guys, nakita niyo na mungit-ngitay na jud mo. It's already, oh my God, it's five. five thirty pa lang guys, pero madilim na siya. Hmm. No, tungod ni sa kaning murag uwanon man gud siya. Oh my God. <laughs> Nantang kaya? Diba? Isaksak ang kuan ga, parol. Puti na kuan ano.
Ay.
Hmm.
Ay, ay, ay.
Oh. So di na ko makangadto guys sa pabahay kay ngit-ngit naman siya.
Nagtataob.
So diri lang anay mi sa among libong.